Takot na takot. Pero syempre, depende yun sa mga multo. Naniniwala kasi ako sa multo, pero not all of them are bad.
Hindi.
Oo. <laughs> Yes!
Mm, Parang may something na di, may sa utak ko na di naniniwala, kahit pinipilit ko. Pero sa kanya, takot ako.
Oo naman, sino, sinong hindi takot sa multo?
Naniniwala ako, pero feeling ko wala naman silang gagawin sa akin. So, <laughs> okay lang. Hindi ako takot.
Cross. Tsaka prayers. Tsaka holy water.
Anching-anching, mga ganun mga.
Ano ba yung pangontra na nakik? Wala talaga eh. <laughs>
Ganito, marami rin, al- alam ko maraming prayer, at saka faith in God. Wow! <laughs>
Wala. Parang siguro ano lang, dasal. Pray lang, <laughs> ganun.
Alam ko, bawang, asin.
Hindi kami lamitin, ah, lapitin ng mga multo growing up ah, kasi maingay talaga yung mami ko eh. First thing in the morning, last thing at night. So alam mo yun, nagsisigawan kami sa house. So I think talagang nakontra niya lahat ng multo in our place.
Hi, ako po si Jess Mendoza.
Hello po, ako po si Kate Alejandrino. Magsama-sama po tayo sa sinehan.
Tara po, manood tayo ng Talahib.